tungod sa dakong ihap sa mga motoristang madakpan sa Pulomulok, South Cotabato. Asa pulos rason sa mga driver, mao ang kakulangon pinansyal, hinungdan nga wala makakuha og lisensya. Usa matod pa kapamasko ang itanyag karong umaabot ng Disyembre 9, ang paghatag og libreng student permit alang sa mga driver nga residente sa pulomulok nga wala pay gihuptan nga driver's license. Matod sa residente nga si Beronilia, usa kini sa rason maong mahadlok kini nga ng iyang anak nga magmaneho tungod sa wala pa kini lisensya nga ugaling magkinaunsa sa kadalanan, dako kini nga problema Mao nga ugaling adunay pamasko nga libreng SP. Ila kining tinguhaon. Sa kuan manggod sa Tupi, nag wala na ko gi kaya kay ano layo manggod nya madlo ko sa dalan ba sa kay mga sakyanan. Wala na ko gi ya ang dakop nagalikay punta kay mas dako na hinon tag ano penalty og ano kanang madakpan mo wala lang diri-diri lang. Pi og namay ano nga dito na lisensya mas maayo po kayo para makatipid po ng mga ginikanan para sa ano, patan akong anak na ano, mapigado eh. Hindi, wag sila eh, paningkamutan nila nga makakuha sila. Kaya nag man ang ano, nga ay libre nga kuhan, SP. Huwag yun ay importante kung nakay mga kuhan, bihay-biyahi. Kini nga tungod matod pa sa pakigtagbo ni Pulomulok Municipal Mayor Bernie Palencia sa Land Transportation Office sa Riyon Isip tubag sa suliran sa mga motorista. Gawas ni ini usapa sa pinakatumong sa programa sa gobyerno. Mau ang malipayon nga isa ulog sa mga residente ang kapaskuhan. Nga walay hunahunaong bayro nun tungod sa multa tungod kay nadakpan. Pero naay libre daw akong naibawan. Kaya ako ang implano ganimam. Kaya kato ako ang kamagwangan na nga nag-eskwila ka siya eh. Paku-aku lagi ngaku ispi lagi, kay nanya mga motor, nya magda mga ispi, baru ngak alanganin ku, aku gini kanan Dili-kado Dili-kado gitu dia, aku kaya gini, paku-akung gini ispi Mas makatipid tipid juga, awal lagi, mas makatipid tipid juga lu, karun Kanakmangu dia, sinugdanmangu dia para makaprepare ka para makakuha ka og kanang professional o kanang ka ng kuan. Ang pagtaniag og libreng student permit ipahigayon matag barangay nga mulungtad hangtod sa Enero 2024. In the heart of changing lives, kini si Russell Jin Mantile sa Brigada News Jen San, Brigada News.